Galing kami ng palaruan. Naglaro sila ng 2 hours. Pagkatapos pumunta kami sa
이렇게 색칠하거든.
bookstore. Kasi ginamit namin yung ano, yung natitirang laman ng card na bigay ng gobyerno kasi ano siya, hanggang December, hanggang, oh, saranghaeyo.
안 돼, 내 거야. 자, 사랑해요.
Hanggang ngayong December na lang kasi yun pwedeng magamit yung binigay ng gobyerno. Kaya ginamit na namin yung natitira. Yung nabili namin ay itong math book para sa grade 1 kasi mag-grade 1 na si Unbit. At saka yan. Kasi yun na lang ang natirang ano, laman ng card. May binibigay yung gobyerno dito na ano, 100,000 won yearly. 100 sa kanya, 100 sa akin. So, meron kaming 200,000 won na pwedeng ano, magamit sa ganito. Yung ginawa namin, binili namin ng books naman. May mga books na silang binili namin. At saka, yung ano, pagpunta namin sa zoo, yung ginagamit namin, binabayad. Pwede rin siyang gamitin sa pag, ano, sine, panunood ng sine. Eh, hindi naman kami mahilig. Kaya ito lang yung ano, kadalasan books, toys ng mga bata. Yun ang ginagamit namin. O ayaw na ni Yejun. Yejun ta silta.
이거 할래, 이거 할래.
이거 할래.
똑같이 색칠한 거 이거.
Tukat ya. Oh, ang pangit na ng ano mo, ng ito.
이거 없어.
Pangit na ng kanyang. Tukat ta. Si Unbit medyo ano, diba? Ayan, tumunog na malapit ng maluto yung sinaing na kanin.
주황.
Nagsaing ako ng kanin kasi walang kanin pero nag-order ng ano,
오렌지, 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 오렌지.
ng ulam. Order na lang siya ng ulam kasi nga nakakapagod na.
빼주세요, 빼줘.
Ayun. Pagod na kakahabol kay Yejun. Pabalik-balik sa kung ano. Takbo dito, takbo doon. Tapos yung gusto niyang maglaro ng mga ganito, robot doon. Eh, ano naman. At maraming mga bata. Nahirapan siya. Tapos takbo na naman ulit, takbo kung saan-saan. Ako naman, ano ako sa kanya sunod ng sunod kasi nga, ano, binabantayan ko talaga <laughs> siya. Kung ano yung makuha, baka may ano.
아하!
May mga kumakain kasi na sa mga, ano, sa tabi, may mga nag-snacks ng, ano, kumakain sa loob ng palaruan. Iba ka mamaya, iba ka mabigyan siya o kaya makapulot siya, delikado <laughs> yung allergy niya. Kaya kapag talagang nasa labas kami, nasa kanya yung tutok ko kasi yun nga, ingatan siya sa pagkain. Kaya yun, kailangan talagang kung saan siya nandun din ako. <laughs> Nakasunod lagi. Ayan, grabe na yung ano ni Unbit. Oh, yepoda. So, eto yung dinner natin.
Kain tayo ng kanin. Kasi may maanghang to. Or, ano, jokbal. Ito maanghang. Full jokbal. Tapos ito hindi maanghang para sa kay Yejon. At ito yung gusto ni Unbit. Kanin na may kim at saka yung itlog ng isda. Masarap to. Kain tayo. At saka magkwentuhan na rin tayo <laughs> habang kumakain. Ano, kwentuhan tayo. Yung ano, kwentuhan tayo ng ano, yung kagandahan ng ano, pagbuo ng pamilya dito sa South Korea. Magandang magbuo ng ano, pamilya dito kasi marami yung suporta ng gobyerno sa pamilya.
아, 빼달라.
Hindi ko mugod ko yan. Marami yung suporta na ibinibigay ng gobyerno sa ano,
아빠 거 볼 거야. 예준이 밥 안 먹는다. 그럼 아빠 거 볼 거야.
sa pamilya kasi nga ini-encourage yung mga
아빠 거 볼 거야.
맞지?
Korean na magkaroon ng anak kasi dito parang ano sila mag-anak, ayaw nilang magkaroon ng anak.
예준이가 시끄러워서.
Kaya ano, marami yung binibigay na
그럼 아빠 거도 시끄럽게 하면
나 예준이 밥 안 먹어.
tulong ng gobyerno sa mag-asawa.
엄마 이거 빼주세요, 엄마.
Dam ka man gidaroyo. Kapag ka ano pa lang, kapag ka magbubuntis pa lang, kapag magbuntis yung babae dito, yung ano, meron na kaagad silang binibigay na tulong, yung voucher na ginagamit para pagpa-check up ng buntis sa prenatal. Yun. Ano na siya, libre ka na kasi yun ang gagamitin mo hanggang manganak. At saka kapag ka nanganak naman, meron pa rin tulong na binibigay yung gobyerno. Kapag ka nanganak, merong cash na matatanggap. Dati ano lang, sa amin ano, pagkapanganak ko kay Yejon, kasi si Unbit sa Pilipinas ko pinanganak, wala kaming natanggap.
어디 있어요? 엄마 이거 보세요.
Nung kay Yejon na, pagkapanganak, mayroong natanggap na cash na congratulatory money daw yun. Ata, ano, 1 million won. Malaki na, medyo malaki na yon, 1 million won. Pero ngayon, tinaasan yon. Para nga ma-encourage yung iba na magkaroon ng anak, nasa 2 million won na yon.
엄마 물 주세요, 물.
At saka, meron pang, ano, binibigay na buwan ng allowance para sa bata. Ano yata, sa ngayon, nasa ano na raw? Malaki na yata ngayon. 700,000 won na yata yung monthly na allowance ng bata.
아빠, 아까 당신 노래 나왔어요, 방송에서.
Sa unang taon yata yon. Basta nasa magulang pa yung ano, hindi pa nag-aaral sa Orinijip. Kasi pag ipinasok na siya sa daycare center, pag pinasok mo siya sa daycare center, doon na mapupunta yung pera.
이건 잘 안 나오던데.
Kasi sila yung mag-aalaga sa bata eh. So doon na mapupunta ang pera. Pero kung hindi pa ipapasok, sa magulang mapupunta yung pera.
Pero kahit na ipinasok na sa daycare center yung bata, meron pa rin dumarating na allowance para sa bata. Ano, tig 100,000 won kada buwan. Si Unbit, meron yan. Meron din si Yejon, 100,000 won kada buwan. Hanggang 8 years old yata sila. Yun ang natatanggap.
어, 열었어요?
Kasi yung iba, nandun na binabayad sa
이거 어떻게 섞어야 돼?
binabayad na doon sa school, sa daycare center na pinapasukan nila. At saka kapag ka nanganak, nung sa kay Yejon na, kasi dito na nga, mayroon pa silang ano, voucher para sa gatas at saka sa ano, diaper for 1 year. Breastfeed naman siya, kaya yung ano lang namin sa kanya, yung ano, diaper. Ginamit namin sa diaper. Malaking bagay yun kasi ano, hindi na galing sa bulsa yung pambili ng diaper. Kumbaga, tulong na ng gobyerno talaga. Malaking tulong yun. Lalo na sa amin na ano, <laughs> siya lang yung may trabaho. Diba? Malaking tulong yun. Ano talaga, maraming tulong ng gobyerno sa mga pamilya. At saka meron din silang ano, libreng pabahay. Siguro kapag tatlo ang anak na yata, kapag tatlo yung anak, meron silang libreng pabahay.
엄마 이거 사요.
At saka, <laughs> oh, iso, dua.
이거 봐.
Merong libreng pabahay kapag tatlong ang anak. At saka libre na hanggang college. Kapag tatlo yung anak, ano, free hanggang college ang mga bata. Kapag isa o dalawa, free hanggang high school yung mga bata. Pag tatlo, free na yung college. Tapos, meron pa ng libreng pabahay sila. Pero hindi ko na kaya yung magtatlo pa. <laughs> Hindi na kaya. Kasi sa mahal ng ano, bilihin dito. Mahal yung cost of living dito. Kaya sapat na yung dalawa. <laughs> Huwag na nating habulin yung pangatlo. <laughs> Meron pa silang ano, meron pang tulong yung gobyerno sa ano, merong tulong sa kuryente. Oh, may bayad, yung bayad namin sa kuryente, parang ganun. Sa yung bills, parang ano, may discount siya. May discount kasi ano lang, depende naman sa ano, sa income ng pamilya. Eh kaso kami, pasok pa talaga sa mababa yung income kasi siya lang yung may trabaho. Pati yung sa ano, sa bigas. Oh, yung bigas, sa gobyerno kami bumibili kasi ano, mura lang talaga sa gobyerno bumili. Pero ganun din, depende rin sa ano, sa Income yon. Kung mababa talaga ang income, pwede. Ganun yon. Kami, pasok pa kami kasi mababa yung ano talaga income ng pamilya namin. Meron ding tulong para sa ano, kung isi-send mo sa special activities yung mga bata, kagaya ng ano, sa swimming lesson, parang meron silang binigay dati, kaya lang hindi kami nag-apply kasi ano, kapag ka yung swimming lesson daw, parang malayo, sabi ng asawa ko, kaya mahirapan akong dalhin yung bata doon. Marami talagang tulong yung gobyerno dito kasi hirap yung ano, pagpapalaki sa mga bata, magastos. Kaya may tulong yung gobyerno para ma-encourage yung mga mag-asawa na magkaroon ng anak.
엘파스.
Eto, kain tayo nito. Ito talaga, madalas
완전 많이
hindi kami kumakain nito. <laughs> Natatapon ito kasi ano, dito kami kumakain, parang hindi kami ano nito. Pero ngayon, kainin ko ito kasi sayang. Ayan. Kainin natin ito. Huwag na yung kanin. Si Unbit, ito yung gusto ni Unbit, oh. Ayaw niya ng ano. Yan lang yung gusto niya. Tikman natin. Diba? Masarap. Masarap siya, pero madalas hindi namin makain ito kasi busog na kami sa ganito. Tapos pag nilagay na ito
Here in the shadow, I know it's hard.
sa ref, kinaumagahan, parang hindi na makain.
Put one foot in front of the other.
Pwede pang kainin, pero parang hindi na kami ginaganahan kumain.
Ah, so far is the echo.
<laughs> Kaya tinatapon.
Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadow, I know you're scared.
누나 고기도 먹어야지.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.
I love you. I love you.
Dare to fall to find out what to say.
아, 그 사람이 있는데,
No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride.
맛있어.
Stand up beside me, don't you hide.
Kain na tayo. <laughs> 왜?
We can build a better place.
무슨 사람이 뭐예요? 그렇게 줬어요.
If we can just find a way, then we can live a better day.
Cartoons yung pinapanood nila. Busog na busog na ako, hindi ko na kaya.
Rise from the ashes, from
<laughs> Ano na pala ngayon? Ano na? Pizza 29? Oh, 29 na, 29? Oh, advanced Happy New Year mga kachofam. Ganun pa rin yung New Year dito sa amin. Ano, matutulog. <laughs> Yung New Year dito matutulog. Kasi ano, hindi naman talaga sila nagsiselebrate ng New Year.
아빠 누나 해줄게.
Kasi yung siniselebrate nilang New Year ay yung Chinese New Year. Yung Chinese New Year, yun ang siniselebrate dito sa Korea. Yung Chinese New Year sa February pa yon. Malaking selebrasyon yon dito sa Korea. Talagang yun ang ano nila. Yun ang siniselebrate nila. Pero itong New Year nasa 31 sa Pitsa 1, parang wala lang. Holiday naman. Ginawang holiday yung Monday, yung January 1.
얘도 딱딱해서 엄마 딱딱해졌어요.
Pero sa selebrasyon, parang wala ra. Kaya, yung New Year namin dito ay matutulog pa rin. <laughs> Ang saya sa Pinas kasi ang daming handa, di ba?
이제 나온대. 주황색이 이제 나와.
Sa hating gabi, <laughs> pag hating gabi, sinasalubong talaga yung bagong taon.
이거 이거.
Maraming handa sa pagsalubong sa bagong taon. Sama-sama yung pamilya, ang saya. Pero kami dito, matutulog. Kaya, advance Happy New Year na lang sa inyong lahat mga kachufam. Hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong panunood. At kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!